Magandang araw, mga kapanalig. Meron lang akong konting tips sa inyo. Mga kapanalig, kasi napakadaming nagtatanong sa akin, nagchat-chat, kung paano ba daw natin maiiwasan yung mga disgrasya o yung tinatawag na signos planetas sa loob, lalong-lalo na sa labas ng bahay. Paano daw natin maiiwasan? So mga kapanalig, kung naniniwala ka sa mga sasabihin ko, ituloy mo yung video na to hanggang matapos mo. Pero kapag hindi ka naniniwala, skip mo na lang agad yung video na to kasi hindi ka naman naniniwala. So mga kapanalig, simple lang naman eh. Halimbawa, bago ka lumabas ng bahay, kasi kadalasan di ba lalabas tayo ng bahay, pupunta tayo sa mall, sa trabaho, o sa kaibigan, o kung saan man, bibiyahe tayo. So paano ba natin malalaman kung safety tayong lumabas sa araw na yon? Kung dapat ba tayong tumuloy sa araw na yon? So mga kapanalig, simple lang yan. Itong kamay na to, kamay mo, kanan. Okay din naman ang kaliwa, pero mas okay yung kanan. Mga kapanalig, halimbawa, itong pulsuhan na ito, pwedeng makatulong sa'yo para malaman mo kung safety ka lumabas o hindi. Paano nga ba? Kapanalig, ganito lang yan. Itong pulsuhan na to, titignan mo lang yan habang nakadikit itong pulsuhan na ito dito sa pagitan ng iyong kilay. Nakaganyan. So, tititigan mo yan, kapanalig. Tititigan mo yan. Kapag tinitigan mo kasi yan, mga kapanalig, yung size niya na ganyan, magiging konti na lang. Kasi nakadikit siya dito. Magiging konti na lang yan. So mga kapanalig, paano naman natin malalaman kung safety ba? Anong meron doon? Kapanalig, ganito yan. Kapag tinitigan mo yan, at yung sinasabi kong kaunti dapat na matitira ay naputol. Tinitigan mo, naputol. Ibig sabihin nun mga kapanalig, meron kang signos planetas sa araw na yun. O yung sinasabi natin na delikado kang lumabas sa araw na yun. So, pwedeng makatulong sa'yo yan. Kasi bago ka lumabas ng bahay, titigan mo muna siya. Uy, hindi naman naputol. Ibig sabihin, safety. Di ba? Nasa sayo kung maniniwala ka ha. Pero kapanalig ha, basta't naputol yan, tinitigan mo, naputol siya. Hindi magkadikit yung pulsuhan mo ito. Yan, braso at pulsuhan mo, hindi magkadikit pag tinignan mo. Ibig sabihin, putol. Huwag ka na lumabas mga kapanalig. Senyales yan na meron kang signos planetas. Maiiwasan mo yan, so huwag ka nang lalabas o tumuloy dun sa lakad mo. Yun yung isa sa simpleng paraan na po pwedeng malaman kung meron kang signos planetas o may mangyayaring hindi maganda sa'yo sa labas. So napakasimple lang, di ba? Igaganyanin mo lang, titingnan mo lang. Pagka buo naman, okay siya. Basta numipis lang, okay siya. Pero pag naputol siya, huwag ka nang tumuloy mga kapanalig. Kasi delikado ka sa araw na yon.